Yun yung punteriyahin natin.
Dito.
Baka nilinlang lang tayo nun at siya talaga yung wakwak.
Nilinlang lang tayo nun.
Malalaman natin ito ngayon.
Tara, bayan niyo kami mga lodi.
So, napakaliwanag pa ng buwan ngayon, oh. Sa likuran ah.
Ah, bro.
Baka nagtatago lang bro.
Kaya nga.
Alerto lang talaga, alerto.
Ay, mga... May, may humihila sa akin.
Ha?
May humihila sa akin kanina.
Ayun.
Hmm.
Ano kaya yun, oh?
Nga. Napakadelikadong lugar na to. Mahirap talaga to dadaanan ng gabi.
Saan na yung tao na yun? Ano yun?
May nitsit.
Ha?
May nitsit.
May nanitsit?
Ano raw, ano raw?
Na daw nanitsit, bro.
Meron ng
Merong nanitsit.
nanitsit.
Yung, yung sa Tagalog, yung ano, parang sumisipol, ganun ba?
Ano yun? Ano, ibon siguro yun. Yung sipol?
May nanitsit daw. Sabi one fifty.
Wow. Grabe.
Wala, no? Saan kaya nagpunta yung tao na yun?
Ang lakas niyang nakatakbo.
Saan ka ba nagtatago kang tao ka?
Uy! Ha bro?
Ano yan bro?
Ang taong tumakbo bro.
Nandyan, nandyan. Nandito bro, nandito.
Ha?
Nandito.
Saan?
Tapos sigmatos bro.
Ha?
Sigmatos bro ba?
Ay, kumpiyansa. Huwag kumpiyansa. Baka nagpapanggap lang yan.
Na, nagtitago bro.
Ha?
Nagtitago.
Nasaan yun? Saan banda?
Bro?
Saan? Dito sa puno?
Oo.
Nasaan?
Uy. Saan?
Bay, lumabas ka bay.
Bay, bakit ka tumakbo kanina? Sa, nasaan ka?
Tara bro.
Ha?
Ay.
Uy, ayun, nagtatago.
Ay, nandito. Bay.
Anong sinabi mo kanina? Pakiulit.
Ito yung sinabi mo kanina na may wakwak doon?
Oh.
Totoo yun?
Oh.
Dito man magikan, wala man.
Oh, pinuntahan namin yun.
Naa dito. Naa dito.
Nandun?
Oh.
Dog sa diri bay, oh, diri bay, isa isa ta.
Diribay, diribay, no, diribay. Eh, baba ka muna dito, bay. Huwag kang magpiyansa, bro. Bakit ka tumakbo kanina?
Nay aswang to.
Ha?
Nay tiktik dito.
Tik-tik. Kaya pala ang baho doon.
May tik-tik doon?
Oh.
Pero wala kami nakikita doon.
Pinuntahan namin, wala naman kami nakita. Pero merong ano, malaking ibon nun.
Oo, may malaking ibon.
Biglang umatake kay Mang Kiting.
Naa dito.
Meron doon? Ganun ba?
Parang
Anong sabi mo? Anong sabi? Tik-tik?
Oo.
Ano ba yung tik-tik?
Anong itsura?
Aswang, aswang.
Aswang yan?
Oh.
Uri ng aswang?
parang niloko yata tayo at nito bro.
Pwede mo ba kaming samahan papunta doon para ma mahanap talaga natin yan?
Sama?
Hindi kasi namin alam yung eksaktong lokasyon yan.
Dili ko mauban.
Bakit ayaw mo?
Kapit ko mapakan ganina.
Muntik daw siya makagat kanina.
Muntik kang makagat kanina. Kaya pala mabilis kang tumakbo.
Ganun ba?
Baka paluwain kaya natin ng Berto ba? Baka totoo baka, baka nagpanggap lang ba? Nagpapanggap lang.
Ganun ba? Bay, wag, wag kang maano ha, wag kang magalit, bay. Ah, uh, naniniguro lang talaga kami. Baka kasi isa kang wakwak. Wag kang magalit kung hindi naman totoo. Kung hindi naman totoo, wag kang magalit ha.
Dili ko aswang.
Hindi ka aswang?
Hindi ka aswang.
Pero parang nagagalit eh.
Pwede ba kaming magpasama sa'yo?
Dili ko mauban. Kapit ko mapakan.
Natakot ka? Uy. Kung totoo yung sinasabi mo bay na hindi ka aswang,
Muntik siyang makagat.
Tara, samahan na kami.
natatakot daw siya. Bro.
Takot siya sa ano bro.
Bro.
Takot siya bro.
Bro. Bro.
Parang nanginginig na siya bro sa takot bro.
Bro.
Tingnan mo siya bro, nanginginig.
Ano kaya? Bro. Ano kaya yung... Paluwain natin siya.
Ha, siguro bro.
Baka may ano siya sa katawan. Palabasin natin.
Pwede, pwede. Oh, pwede. Pwede parang ano.
Ano natin? Bulahin natin tapos uh, bigyan mo. Bigyan mo. Back up lang kami.
Sige, sige, sige.
Sige. Sige.
Bay, na pagkasunduan namin na mas maganda siguro kung sasama ka para
Dili ko mauban na wakwak dito.
para makita namin yung sinabi mong tiktik.
Dili ko mauban.
Ha?
Di ko mauban.
Mm.
Dili ko ungo.
Ay lagkalain ba ya? Pero gusto lang na gusto lang namo namo manigu, maniguro bay. Wala.
Wala may makuha na ko.
Wala man gyud bay. Wala, wala talaga.
Wala bro. Wala siya.
Wala.
Wala man.
Bay, pasensya na bay ha. Kina uh, gusto lang namin maniguro talaga. So normal talaga na tao siya.
Eh, manayang sinig siguro lang siniguro lang namin na parang may aswang, parang
Normal na tao bro. Pero yung boses parang kakaiba.
So posible talaga bro na totoo yung sinasabi niya na mayroong tik-tik doon, yung sinasabi niyang tik-tik.
may butas siya. Yung
Hmm.
yung inarasyonan ko yung ano batok niya, wala naman.
Kaso lang ba, wala tayong nakikita.
Sigurado ka na ba yan sa desisyon mo na ayaw mong sumama?
Dili ko.
Bakit nasaan ba yung, saan ka ba papunta?
Balik ko dagan.
Dagan ka?
Nay wakwak.
Ganun ba? Nasaan ba yung bahay mo?
Nanginginig siya bro.
Muli yung tao dito sa mo.
Nanginginig siya sa takot.
Uwi ka sana. Pero ano ba, may hinarangan ka ba sa daan?
Oh.
Ganun ba?
Kawawa, kawawa.
Sige, sige bro. Ah, kapag ipilit natin siya na isama doon, baka ma- madisgrasya pa tuloy siya.
Kawawa naman.
Mak- uh, ano pa natin?
Kaya nga.
Kasalanan pa natin siguro.
Tara.
Ah, pa, pa, pauuwiin na lang natin siya.
Kaya nga, sige.
Sige.
Ah, sige bay, ah, kaya mo bang ano ngayon? Ah, kung hindi ka sasama sa amin, ah, doon ka na lang papunta kasi doon kami galing kanina, wala kami nakitang wakwak doon. Baka ligtas ka doon. Pero kung ayaw mo, natakot ka, pwede kang sumama sa amin pero mag-ingat ka lang, baka kasi madali ka sa likuran nung umatake sila.
Kaya nga.
Pero kung ayaw mo talaga, uh, doon ka na lang na direksyon para ligtas ka, huwag ka na lang pumunta doon.
Oh.
Ayos ba yun?
Oh.
Dito na.
Sige bay, doon, doon ka bay, doon ka ba?
Dito na siya magdaan.
Doon ka, doon ka.
Kasi takot na takot siya doon nung dumaan.
Oo.
Nanginginig siya sa takot.
Sige.
Ayan o.
So kami na lang yung magpupunta doon. So wala kami nakuhang ano sa kanya, bato.
Ingat ka. So mga lodi, puntahan natin yung puntahan natin yung ano, kinatatakutan niya na ano. Ingat ka dyan, bay.
Tara, tara.
Sige, bay. Salamat.
Tara, dito tayo. So puntahan natin yung sinasabi niya. Tara, puntahan natin.
Tara, tara, tara.
Malalaman natin ngayon kung totoo yung sinasabi niya.
Ayan, kawawa naman. Nanginginig siya sa takot, bro.
Oo.
Yung batok niya ay hinawakan ko. Siniguro ko lang ba kung malalim ba ang batok niya.
Mm.
Kasi, wow.
May, mayroon talagang nanitsit, bro.
Pero, hmm.
Meron talaga.
Oo nga, meron nga, bro. Kung sino ka man, mapakita ka. Andito si Mang Kiting.
Baka nandito lang sa malapit yung wakwak. Mukhang nagtatago talaga siya.
Oh!
Uy.
Ano yun, bro?
Oh! Sige!
Huy!
Sulyap-sulyap siya eh. Walang wala.
Putik tiil.
Tapos eh, magpakita eh. Takot naman magpakita.
Alerto ah.
Sige bro.
So kailangan nating mag-ingat bro dahil yung sabi niya ay tik-tik daw. So mukhang ibang lahi ng wakwak itong sinasabi niya. So hindi pa natin kabisado to kaya mag-iingat lang tayo.
Kaya nga.
Bro.
Uy, ano yun?
Tik-tik yun bro.
Ha?
Tik-tik.
Nangangamoy talaga? May mabaho bro.
May mabaho.
May mga tik-tik talaga dito.
Baka yun na yung amoy ng tik-tik bro. Ang baho, ang baho.
Yung niluto.
Yung tik-tik ba? Yung amoy ng tik-tik ba?
Oo nga. Baka pisit pa to.
Par, yung ano, yung ano bro, yung hindi tuli. Ganun rin, rin yung amoy niya bro. Papatay sindi pa yung flashlight ko. Ingat ka sa likuran bro ha. Meron talagang na, nagsisitsit sa paligid bro.
Ayun mga lodi. Daming kababaitan dito. Daming tik-tik dito.
Bro, ang baho talaga bro.
Hmm.
Nandito sa paligid bro, nandito sa paligid.
Talaga.
Nandito lang siya sa paligid bro, kaya mag-iingat tayo bro.
Ayan.
Grabe, ang baho talaga bro. Amoy tik-tik talaga.
Ang baho no? Ang baho.
Grabe, napakasukal dito. Kaya pala may tik-tik dito. Napakasukal. Basta may tik-tik. Napakasukal yan. Basta, basta napakasukal, may tik-tik yan.
Ganyan talaga bro. Lalo, lalo na kapag hindi tuli.
Oo.
Amoy tik-tik talaga.
Kailangan dyan i ano i
Gulat pa ako, akala ko ahas.
Alerto lang bro ha. Nandito lang yan sa paligid ba.
Kayo na yung mauna bro. Na, napunder yung flashlight ko bro.
Ha?
Ay sige, iw- iwagan mo bro.
Napunder?
Napunder na lubat.
Nalubat? Ano yun?
Pakita ka ang tik-tik ka.
Kailangan natin bro na may makita.
Ha?
Uy.
Ano yun?
Makita natin tik-tik.
Kapag uh, nakita na natin yan, uh, ibig sabihin totoo yung sinasabi niya.
Oh, totoo ang sinasabi niya.
Hmm.
Pero kapag hindi, ah, uh, delikado.
Ah, hindi tayo maniwala eh.
Uy, uy. Ano yan bro? Ano yan?
Ah, bro, pahinga muna tayo bro.
Ha?
Pahinga muna tayo.
Ganun ba?
Bro, kaya pala may tiktik bro kasi mabilog ang buwan. Mabilog ang buwan ba?
Bro,
Ano? Oh. May uwang, may nag-uwang. May umuuwang na aso.
bro, ganito na lang kaya bro.
Bro. Ano?
Mahihirapan tayo nito. Ah, tanggalin natin yung mga ginamit natin para uh, isipin nilang ano tayo, wala tayong dala.
Oh, sige. Kaya nga.
Para lalapit sila.
Sige, sige. Ganito na lang.
Mahirapan tayo nito kapag ganito. Ramdam na ramdam nila bro na nandito tayo sa area. Ayaw, ayaw nila mag ano, lumapit. Sige, sige.
Sige.
Tanggalin muna natin bro, tanggalin.
Bawang.